Magandang gabi mga idol ah. Mayroon tayong nadaanan dito na ano, helmet, ayan. Ang pangalan ay Randy, no? Kulay dilaw na hard hat. Pang ano ito. Yan. Kung sino man may-ari nito, nadaanan natin dito sa Sigsag. Siyempre mahalaga rin to, hindi ka makapasok sa pinapasukan mong company kung wala kang hard hat. Kaya mahalaga to kahit ganito lang. Kaya kung sino may-ari nito, PM mo lang ako. Dito sa Sigsag sa Mariveles, di ba? Yung taga Mariveles. Yan. May Randy o Randy nakalagay. Wala nga apelyido. Randy lang, no? Kulay dilaw na hard hat. Nakita natin sa Sigsag dito. Muntik na natin magulungan, ano. Nakaka-aksidente pa to kasi medyo nasa ano siya, sa gitna, ano. Tapos yung may aso pa dito, oh. Kala ko natulog lang. Patay pala. Patay. Ang laki pa naman ng aso, oh. Kawawa naman. Taga saan ba to? Kawawa naman. Tigas na, oh. Matigas na yung katawan. Kawawa naman yung aso. Patay na. Matigas na yung katawan. Siguro kanina lang yan dahil di pa naman inuod. Yun lang mga idol. Sino may-ari ng helmet na to, PM mo lang ako, brother. PM mo lang ako. Ito lang to, dadalhin ko to sa bahay. Pero pag nag-message ka sa akin kung saan mo pick upin, ihahatid ko. Basta dito lang tayo mag-meet up sa ano, dun sa karagatan, no. Okay mga idol. Yan, Randy, no. Let's go.